Maligayang pagbabalik kapatid. Kumusta? It's Kapatid Avinidz here. Sa araw na ito ay ating pag-uusapan ang mga isyu ng bayan. Ngunit bago yan, kung ikaw ay bago pa sa channel na ito, ikaw po ay aking inaanyayahan na mag-like and subscribe to my YouTube channel para palagi kang ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko. Kaya, simulan na natin. Ano ba ang nangyayari sa ating bansa ngayon? Kabi-kabila ang mga isyong tumatapon sa ating mga opisyal ng bayan. Mula kay Vice President Sara Duterte, President Bongbong Marcos, hanggang di umano kay Apollo Quiboloy at Robin Padilla. Oh boy! Halika kapatid at pag-usapan natin ang kanilang mga isyu. Lahat ng yan ay dito mo lang malalaman sa channel na ito. Sa unang parte ng ating video ay pag-uusapan natin si Inday Sara Duterte dahil nitong kamakailan lamang ay binasag na niya ang kanyang katahimikan. Oh boy! At nagpost na sa kanyang social media account. Ayon sa kanya, mas mapanghas daw di umano ang mga paninira sa kanya ngayon. Alam naman natin na noon pa man ay kabi-kabila na ang mga paninira at panghuhusgang ibinabato kay Sara Duterte. Pero mas tumindi pa daw ngayon at nadadamay na di umano ang kanyang pamilya. Ang black propaganda ay patuloy na lumalaganap daw di umano sa panahon ngayon. Ang black propaganda ay isang maruming parte ng politika na siyang pinapatakbo ng mga tiwaling opisyal upang makamit ang kanilang gusto kahit pag gumamit sila ng mga kasinungalingan at mga paninira tulad ng ginagawa nila kay Vice President Sara Duterte. Pero bagamat patong-patong ang mga paninira sa kanya, ay mas pipiliin daw niya na huwag na lang patulan ang mga ito dahil masisira ang kanyang diskarte bilang Vice President. Ang mga ito ay bahagi ng isang demolition job upang siya ay pabagsakin at paniwalain ng mga taong bayan na si V P Sara ay isang mamamatay tao, kurap at warlord. Oh boy! Basta sa ngayon daw, ang focus ni V P Sara ay ang pagpapalawig ng edukasyon sa ating bansa at ang pagtulong sa mga walang kaya na makapag-aral ang kanilang mga anak na sinang-ayunan naman ng maraming mga Pilipino. Mabuti na daw na huwag na lang pansinin ang mga paninira sa kanya at pagtuunan na lang ang kanyang trabaho bilang public servant.
Wala daw puwang sa schedule ni V P Sara ang pagpatol sa mga naninira sa kanya. Bagkus, mas priority niya ang pagtulong sa ating presidente. Sa kabilang balita naman tayo mga kapatid. Nagulat ang lahat nang ipahayag ni Pastor Apollo Quiboloy ang kanyang plano na kung sakaling may mangyaring masama sa kanya, ayon kasi kay Quiboloy, ay ibibigay niya kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ang karapatang mamahala sa buong ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ. Oh boy, oo kapatid, tama, tama ang iyong narinig. Kahit ako kapatid ay nagulat din sa balitang iyon. Alam naman natin na patong-patong din ang kasong nakalatag para kay Quiboloy. At oo nga naman, ano ang mangyayari sa buong relihiyon niya kung makukulong siya? Kaya naman, sa di inaasang pangyayari, ay ginulat tayo sa ginawang desisyon ni Apollo Quiboloy at hinayaang si Duterte ang mamahala ng lahat ng ari-arian ng kanyang relihiyon. Magaling tong naging diskarte ni Quiboloy, no? Oh boy! Isipin mo kapatid, sino nga naman ang hahabol sa mga ari-arian na ito kung isang Rodrigo Roa Duterte ang nagbabantay dito? Malamang matatakot ang mga kaaway niya na kunin iyon dahil kilala naman natin si Duterte na isang matapang at kinatatakutan na individual. Sa kabilang banda ay may mga taong hindi sang-ayon dito at naniniwala na ang dalawa ay may sikretong ugnayan at ito ay para sa pansarili nila lamang na kapakanan. Pero kilala naman natin si Duterte na matulungin sa mahihirap na Pilipino. Kaya kung sakaling mapunta sa kanya ang mga ari-arian ng relihiyon ni Quiboloy, ay malaki ang tsansa na gamitin niya rin ito upang itulong sa mga Pilipino. Sa kabilang banda naman, ay patong-patong na ang mga kaso na haharapin ni Quiboloy mula pedophilia hanggang rape cases. Hmm. Oh boy, ano ito? Kahit nga ang Korte ng Amerika ay nagdesisyon na na buksan ang kaso ni Quiboloy upang maiharap na siya sa hukuman.
Pero ayon kay Quiboloy ay hindi siya haharap sa ating Senado dahil wala daw siyang kasalanan. Ikaw ba kapatid? Anong masasabi mo sa kaso na ito laban kay Quiboloy? Hindi rin daw maaasahan ang salita ng mga witness ayon kay Quiboloy at malayo raw ito sa katotohanan. Kahit si Senador Robin Padilla ay naniniwala na walang kasalanan si Quiboloy at nanindigan na susuportahan niya si Quiboloy hanggang sa huli. Ayon kay Senador Robin Padilla ay hindi raw siya papayag na makulong si Quiboloy. Ang desisyon na ito ni Senador Robin Padilla ay hindi nagustuhan ng maraming mga Pilipino dahil nagiging bias daw siya di umano. Nagiging bias si Robin Padilla sa kanyang binatawang pahayag. Oh boy, ikaw kapatid, ano? Ano ang masasabi mo sa isyu na ito? Ang daming nangyayari sa ating bansa ngayon at sumasabay pa ang mga isyu sa politika ng ating mga opisyal. Pero, maniwala ka man sa akin at hindi kapatid, kailangan nating tanggapin na ang politika sa ating bansa ay sadyang magulo at samutsari ang dramang ipinapakita sa mga tao. Ang importante ay nagagawa ba nila ang kanilang pangunahing trabaho na siyang unahin ang kapakanan ng mamamayang Pilipino. Madali lang naman gumawa ng paninira, pero mahirap itong patunayan. Mas mabuti nang ipakita mo kapatid ang iyong pagtulong sa mga nasasakupan mo dahil sa ganitong paraan ay makakakuha ka ng suporta at simpatya mula sa mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino. Hanggang dito na lang tayo mga kapatid at sana sa video na ito ay mayroon kayong natutunan. At huwag niyong kalimutan na ang may malinis na kalooban ay walang kinatatakutan.